Ayan, luto na po itong ating Spanish bangus sardines. Mabango po ang amoy. Talaga namang nakakagutom na. Ayan guys, at eto na po yung ating mga Spanish bangus sardines na ilagay na po natin sa garapon. Talaga. Mama! Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, ngayon po ay magluluto ako ng Spanish bangus sardines. Yun pong mga nahuli naming bangus dati sa palaisdaan ay inilagay ko muna po sa freezer. At ngayon nga po ay lulutuin ko na at yun po ay ilalagay natin sa mga garapon. At yun po ay pwedeng i-stock po ng matagal. At ako po ay magpapadala rin kay Idro sa Maynila para siya po ay may pang-ulam-ulam. Ayan po, at ito na yung ating mga isda. Ito po ay galing sa freezer. At ito po ay frozen, kaya ibababad ko muna po para matanggal po yung pagka-frozen.
A few minutes later.
Ito na po yung ating bangus. Ito po yung atin ang puputulin. Ito nga po pala ay may hiwa sa tiyan. Gawa ng nung bago po ilagay ni Bossing sa freezer ay tinanggalan na po niya ng apdo. Pero mas maganda po sana kung buo po ang tiyan. Tatanggalin natin yung buntot. Saka po itong mga palikpik ay atin pong gugupitin. Tatanggalin din po natin. Bali, hindi na po natin kakaliskisan po itong bangus para hindi po siya madurog. Yan. Tatanggalin lang po natin ang mga palikpik. Ayan po, at ito na lahat yung ating bangus. Bali, ito po ay nalinisan na natin at nahugasan na po natin. At dito po sa isang palanggana, meron po tayo ditong tubig. Lalagyan po natin ito ng asin. Ayan. Hahaluin lang po natin itong tubig hanggang sa matunaw po yung asin. Ayan, at bali tunaw na po yung asin. At ito pong ating mga bangus ay atin pong ibababad dito po sa tubig. Mga thirty minutes po natin ibababad dito para po yung alat po ng asin ay manuot po dito sa ating bangus.
Ayan guys, at uh, babalikan na lang po natin yan after thirty minutes. Ayan po si Nini, busy-busy sa kanyang project. Project ba ganyan assignment?
Project.
Mamaya ang pasa na yan, kailan na?
Mamaya.
Mamaya na po. Pero matatapos na naman, honey.
Mm.
Teo! Teo! <laughs> At ayan po si Teo. Ako muna po ang may bantay. At ang mama at papa po na yan ay nasa driving school. Teo! Ah, tinitingnan yung mga kalat ng tita doon na sa ilalim ng lamesa. Ano eh, gustong abutin.
At
Nakikipagkulitan na ang aming Teo. Teo! Wah! Wah! <laughs> Ah! Ikaw nga! Mama! Hali! Mama! Ay, ikaw, Nini, umimik ka. Baka mapuwig niya ang papel.
<laughs> Kaya tingala na.
<laughs> Mama! Mama! Ikaw nga, dali! Papa! Ikaw, dali! Welcome!
Mama.
Salita ka, dali! Yung nakakachamba na minsan, di lang nabibidyohan.
Can you?
Mama! Sabi na. Mama! Papa!
Bebe Teo!
Nandito nga po pala si Idro. Oh.
Bebe Teo! Wa! <laughs> Malaki na. Mabilis nang maglalakad pala iyan. Mahihirapan na si Lolang mag-alaga pag ikay tumakbo ng mabilis. Teo!
Yan po, at habang nakababad yung ating bangus, ay mag-unboxing po ako nitong, ito po ay mga jar. Para yung iba pong niluto nating bangus ay ilalagay ko po sa jar. Para pwede pong i-stock ng matagal. At yung iba po ay papadala ko rin kay Idro para siya po ay may pang pang-ulam-ulam po sa Maynila. Yan. Ito po yung mga jar po natin.
Hello. Can you see?
Ito po yung ating i-sterilize pa. Para po hindi maging panisin po ang pagkain.
Ito po yung pina-order ko kay Bal sa Shopee. Sa online. Ito po yung ating mga jar. Bali ako po ay nagpa-order lang ng one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. <laughs> Ay, ngay si Teo. Sampung peraso po yung ating jar. Ayan guys, bali ito pong ating mga bote ay atin muna pong huhugasan ng may sabon. Isinaklang ko na itong mga jar dito po sa steamer. At ito po ay steam natin ng mga fifteen minutes. Kapag kumulo na po yung tubig, ay saka lang po tayo mag-start na magbilang ng fifteen minutes. Andito muna po ang bantay po kay baby. Patutulugin muna si Teo. At napagod na po ng kalalaro yan. Yan po habang nakababad yung ating bangus. Nakababad sa tubig na may asin. At yun pong ating mga bote ay habang naka habang ini-sterilize ko po. Ako po'y maghahanda na ng mga kakailanganing ingredients. Tatalupan na muna po natin itong mga carrots. Ayan po, bali itong ating carrots at bell pepper ay nahugasan ko na. Ito po ay atin ang hihiwain. Update po dito sa ating in-steam na mga bote. Ayan, okay na po ito. Palalamigin lang po natin yung bote at mamaya pagkaluto po natin ay pwede na po natin siyang lagyan ng laman ng bangus. Bali itong ating mga bangus na binabad sa tubig na may asin ay atin pong huhugasan. Yan. Tatanggalin na po natin dito sa pinagbabadan. At ito po ay huhugasan na po natin bago po natin tuluyang lutuin. Yan po, at ito na yung mga kailangang sangkap para sa pagluluto natin ng Spanish bangus sardines. Siyempre po, hindi mawawala itong ating bangus. Ayan po, ito po yung nahugasan na nating maigi. Matapos po nating ibabad ng thirty minutes sa tubig na may asin. Ito naman po yung mga kailangang ingredients ng ating Spanish bangus sardines. Meron po tayong green olives, black olives. Kailangan po natin ng asin, Dahon ng laurel, kaunting sugar, ketchup, o pwede po tayong gumamit ng tomato sauce, tomato paste, kung ano po yung available na nandito sa bahay natin. Ito naman po ay pamintang buo. Yan, lalagyan din po natin ng carrots, bell pepper, bawang, sili. Lalagyan din po natin ng pickles na durog, olive oil, toyo, at saka po liquid seasoning. Ayan. Ready na po ito. Ayan po, at umpisahan na natin ang pagsasalansan ng isda at saka po ng mga rekado dito po sa ating pressure cooker. Unahin na po natin itong carrots. Lalagyan na rin po natin ng bawang, saka po ng dahon ng laurel. Nilalagyan po natin yung ilalim bago po natin patungan ng isda para po hindi po siya magtutong o hindi po masunog. Yan, kaunting bell pepper, kaunting asin. Lagyan na rin po natin ng green olive, tsaka po ng black olive, tsaka po ng kaunting pamintang buo, tsaka po ng pickles. Ayan, at magsasalansan na po tayo. Ayan, pagkatapos po ay maglalagay po ulit tayo ng carrots. Uulitin lang po ulit natin yung mga yung proseso kanina. Ayan. Lalagyan natin ng carrots, ng bell pepper, ng dahon ng laurel, ng black olives, saka po yung green olives, kaunting paminta, bawang. Yung pong sili ay mamaya ko na ilalagay. At hindi ko po na yun masyadong dadamihan para hindi po masyadong maanghang. Pickles. At habang ako po ay nagtitimpla dito, ayan po, may batang pakuhit-kuhit. <laughs> May batang pakuhit-kuhit sa aking palda. Ha? <laughs> May isa pa po palang ulo ng bangus, di ko nakita kanina. Bali, nagsasalansan lang po ulit ako ng bangus dito po sa pressure cooker.
Ngayon guys, at bali magsasalunson po ulit tayo. Ang kulit-kulit ni Teo. Lalagay na po natin itong ketchup para maganda po ang kulay ng ating bangus sardines. Ayan, at lalagyan na po natin ng sili. Kapag ka po ganitong maganda ang kulay ay nakakagana pong kumain. Lalagyan po natin ng kaunting liquid seasoning. Tsaka po ng mga dalawang kutsarang toyo. Pwede rin pong oyster sauce ang ilagay. Ayan. Lagyan po natin ng isang basong tubig. Teo! At, at ngayon naman po ay ilalagay natin itong ating olive oil. Ayan. Lalahat na po natin itong isang bote. Kailangan po ay ang mantika ay kapantay po nitong ating bangus. Pwede rin pong gamitin ang canola oil o kaya po ay corn oil. At muntikan ko na pong makalimutan itong kaunting sugar. Yan, idagdag na rin po natin. Ayan guys, at pwede na po natin itong takpan. At ito po ay lulutuin natin sa loob ng isang oras para malambot na malambot po ang tinik ng ating bangus. At talaga naman pong itsura pa lang ay nakakatakam na. Ayan po, bali tatakpan na natin. At bubuhayin na po natin yung apoy. At may batang pa extra extra. May batang pa extra extra. Ah! Mama! Mama! Ikaw nga, mahal ko. Mama! <laughs> Wah! Mama! Ikaw, dali! Eh, magsalita ka na. Okay na may may mapula na diyan sa mata. Parang ikay pinakagat na ng Kuya Idro. Oh, talag... Mama! Mama!
Papa! Dali, sino yun? Ay! Ang lolo! Dumating na ang lolo! Tingnan mo po ito. Alam na. <laughs> Oh, pagbubuksan ka na. Pagbubuksan ka na ni Teo. Alam na po na yan. Pag dumating yung lolo, nakasalubong na. <laughs> Ay, hindi pinansin. <laughs> Ayan po, at pagkaraan ng ilang minuto ay sumisipol na o sumisirit na po itong ating pressure cooker. At yan po ay uurasan natin ng isang oras para po siguradong malambot na malambot po ang kanyang tinik. At naamoy ko na po yung singaw. Mabango at nakakagutom. Hmm. Amoy pala ay nakakagutom na po talaga. At ang atin pong apoy ay hindi po malakas. Medium heat lang po. Ayan po, at pagkaraan ng isang oras, eto na po yung pinapalambot po nating bangus. Luto na po ang ating Spanish bangus sardines. Ayan, luto na po itong ating Spanish bangus sardines. Mabango po ang amoy. Talaga namang nakakagutom na. Yan po, at uh, napalamig ko na po itong ating bangus. At nakaready na rin po itong mga bote na ating in-steam. Bale, ito po ay pinunasan ko na, kaya ito po ay tuyo na. Yan, at tayo po ay maglalagay na sa bote ng bangus. Bale, isasalin ko na muna pong lahat dito sa sa bote. Saka po natin lalagyan ng sabaw.
Wow.
Saka po natin lalagyan ng mantika.
Lasang jam.
Ayan guys, at eto na po yung ating mga Spanish bangus sardines na ilagay na po natin sa garapon. Tia Flor! Tia! Ay, pwede pala si tatay.
Ah,
Ay, tapos na kumain.
hindi ba, hindi ba sila?
Pwede po ang ulam.
Hmm.
Salamat.
Ah. Ate Huya! Oh! Bangus.
May salamat.
Sardinas, sinardinas.
Tama-tama't nakakain pa nga di si Tara.
Aabot pa.
Mm, salamat.
<laughs> Ayan guys, at eto na po yung ating niluto na bangus. At saka meron din po ditong adobo. Adobong karning baboy. Kami po ay kakain na.
Let's pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food. Bless it our body. Nourish in His name.
Mm.
Kain na po tayo.
Kain po tayo.
Wala ko nga. Si Kim po ay wala pa at nasa school pa.
Kunin mo na may yung isda.
Ito lang. Tira na lang.
Kunin mo yung ulo mo.
Alin, ulo.
Kunin mo dyan na yari.
Sige.
Dapat mo para huwag magtulo.
Kain po tayo.
Kain na po.
Ano, kunin mo. Diyan. At ano.
Malambot, mama.
Parang.
Ano?
Sabaw.
Binibigyan mo ng kutsara.
Nung isang oras ay tinikman ko ay medyo matigas pa. Siguro dahil yung nasa ibabaw ay matigas pa ang
Mm.
Mm.
tinik. Ay akin pang pinalam, pinalambot ko pa ng mga thirty minutes.
Pinalambot.
Ayun po palang nasa ilalim ay sobrang lambot na han eh.
Mm, lambot.
Yung lang nasa ibabaw ang medyo matigas pa ang tinik.
Lambot.
Hmm, malambot na nga. Malasa yung isdahan eh.
Mm. Mm. So, buti po.
Mm.
Yung iba ko po nakikitang ganayan na kapag nagluluto sa TikTok or sa Facebook ay nasusunog yung gawa po nila.
Hmm?
Minsan naman po napaparami ang sabaw. Kailangan po talaga itatansyahin, honey.
Ayun ay pantay lang dun sa bang sa bangus.
Sa naman paggawa na mama yung malalaki. Dati maliliit na.
Mm.
Maliit yung jar ko eh. Malalaki naman ang hiwa ko. Pero nagkasya naman po dun sa jar.
Sarap.
Hindi ba kayo kumain kanina?
Mm, mm.
Masarap. Ay, paano mo po yung mga nagawa mo?
Kulang pa pala. Ha?
Naka-stock lang po.
Mm. Yung lima, ipapadala ko kay Ito. Kulang pa pala yung ano ko.
Can you give a high five?
Yung sili. Parang hindi kumagat ang panghan eh.
Hey, let's give
Ako tayo nag-aalala sa akin, baka mapahang na.
Mm.
Ay, nung maluto siya eh, parang hindi ganun kapahangan eh.
Hindi pa pangit ko ang laki.
Mm.
or you might.
<laughs> Niloloko mo si baby. <laughs> Panay ang iwas. Habang kami po'y kumakain, ay libang na libang lang po si Teo sa panonood.
Wow! Can you say wow?
Takpan mo, bossing.
Wow! It's a shape sorter.
Humarang ka.
Let's put the shapes in.
<laughs> Ah! Oh, nagpapakalong na sa lolo. Nagpapakalong na. Kaya pala panay ang batok ng aso ay dumating po si Becca.
For you.
Wow!
Mm. Oh, ate papaya for you. Para dito.
Wow, thank you. Ayan yung pinapapitas mo sa akin.
Oo, meron pa nga doon isang malaking ganito.
Oo, ay hindi naman kami makapunta ng kuya.
Pwede mo nang pitasin.
Ay, salamat. Ito ilang araw na lang, honey. Mahihinog na.
Oo.
Ay, naghapunan ka?
Di pa.
Ay, kumain ka.
<laughs> Kaya sinadya kong hapon na din.
<laughs> At kami, yan, doon ka pwedeng bumawas ah.
Wow.
At ito nga pala ah, ay di, sakto naman at nandito ka. Ay, papadala ko na itong para ka na mother ah. Ito, pakibigay na lang ka na nanay.
Sige, wow. Thank Wow, thank you. Katuwa yun. Kain po tayo. Napakasarap ate. Walang halong biro. Sobrang sarap po. Ang lambot pati.
Punta na ko.
Ayan yung nasa ilalim ay kaya lagang-laga siya.
Kain po. Mm, sarap. Pati po ay kaya kainin.
Ate Lea na doon.
Nasa Umiray po.
Hmm, kailan dating?
Para sa isang araw, gawa ng trabaho.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!